Okra. Okra naman ang itatanim natin. So, ayan. Ilang buwan yan siya pa bago mamunga? Magtaas?
Hindi man.
Ha?
Madali man ito magbunga dahil pag naabunuhan na ito, buhay na, abunuhan.
Mga dalawang buwan lang yan siya?
Sila.
Ay, hindi abutin? Sabagay, kung maganda yung lupa, no?
Punggor man ito. Short variety.
Yung?
Short variety.
Short variety?
Oo.
Yung mahahaba?
Hindi nga nagtaas.
Hindi siya tumataas, pero yung kanyang bunga humahaba.
Kasi mataas na okra, mababa pa.
Hindi siya tumataas yung puno niya, mababa lang. O, maganda ito siya, guys. Magandang variety ito ng okra. Sa side na yon? Apa? Yon? Ano itatanim mo dyan? Dito? Ah, okay. Dito kasi may punla kami na pechay. So, pechay daw ang itatanim dito ni Father. Ah, busy ang aking anakis at ang aking mama. Ayun, no? So, ayan, di ba? Pag may may mga bakanteng lupa talaga kayo, eh, pwede nyo nang taniman talaga ng ano. Para at least kung mamunga, may pang-ulam na. O, di ba? Ganyan lang dito sa probinsya. Pag may tiyaga, may nilaga. So, yun. Bye-bye!